Hiningan ng reaksyon ng mga miyembro ng entertainment media ang award-winning actress na si Nadine Lustre tungkol sa kinasasangkutang kaso ni Jeffrey Oh. Dating talent ng Careless Entertainment si Nadine na pinamumunuan ng Korean-American na si Jeffrey Oh at ng ex-boyfriend niyang si James Reid. Isa si Liza Soberano sa mga artist ngayon ng naturang talent management. Sa naganap na twenty twenty-three FAMAS Awards last Sunday, natanong ang dalaga kung ano ang masasabi niya sa pag-aresto at pagkakulong ng negosyante dahil umano sa pag-ooperate ng business sa Pilipinas nang walang kaukulang dokumento. Aniya, ayaw na niya magsalita ukol sa issue lalo na't hindi naman siya involved. Kamakailan ay kinumpirma ng spokesperson ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval ang paghuli sa C E O ng Careless noong July twenty-eight, ngunit nakapagpiyansa na rin last August four. Base sa report ng Bureau of Immigration, kahit pa nakapag-bail si Jeffrey ay tuloy-tuloy pa rin ang deportation case laban sa kanya. Unang na blind item dito sa Bandera si Jeffrey Oh nang ireklamo raw ng tatay ni James Reid dahil sa puhunan sa negosyo na hindi na naibalik. Kinumpirma naman ni Cristy Fermin sa kanyang online show ang balita at ipinalabas rin ang video na kuha noong aktwal itong inaresto. Ito po si Therese Arceo at yan ang Bandera Chika for today.